What's up guys? May sila, ano, hindi ko excited. Excited na sila, makita sila. Oh, excited ko na makita sila guys. Oh, dyan sila. Hmm. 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 Kumusta kayo? Mga fans! I love you fans! I love you fans! Huwag ko na suplado, fans mo yan eh. Mm. Mm. Mwah. Mwah, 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 mwah. Mwah, mwah. Ah. Ah. Dali, hingal ako. Bakit? Oh. Hmm. Pasensya na, ginabi ang pansin nyo ha. Pasensya na, ginabi ha. Pasensya na ha, ginabi ha. Oy. Sikat ka talaga, Pikoy na. Sikat ka talaga, Pikoy. Oh, sikat na sikat talaga si Pikoy. Oh, dito tayo, mga fans. Hmm. Dito, dito mga fans. Dito. Oh, kita mo, kita mo. Hmm. Hmm. So, kamusta kayo?
Hindi nakakapakan. Hindi nakakaano dito, me. Parang may nakapakan.
Ay.
Ano ang meron dyan?
Oh, mga fans, hello, how are you? Are you okay? Hmm. Oh, ito yung pati Pikoy, Pikoy yung pati Pikoy. Oh, ganda-ganda yan, oh. Ganda-ganda yan, oh. Oh, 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 mga fans.
Kakay, kayo, kinaaway, ha?
Hmm. Nagkakababat yan sila. Hmm. Ay, oo, oh, oh, baba, oh, tangat, tangat, tangat. Angat, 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 angat. Angat kayo rito. Angat na, dito. Naiingit tayo, Pikoy. Ito mo, pinapaingit tayo ng tatlo. Oh, naiingit tayo. Ito mo, naiingit tayo.
Ay, dalawa yung kakatin.
Oh, ano sa dulo? Oh. Ikaw, kamusta ka na? Ah, Yellow. Ang bait mo, Yellow, ah. Oh, huwag pakialam si Yellow, tahimik yun. Oh, pogi-pogi yan. Ganda-ganda ng ano yan, ang ring ni Yellow. Si Yellow yan, ang ganda ng ring yan. Kitang-kita yan, kitang oh, pulang-pula. Oh, kacho, oh, oh. Huwag natin pansinin yung mga ano, no. Huwag natin pansinin yung mga Indian ring, yung mga ano, kakatil. Ayun o, mga sangkunyor. Ang bait-bait ng Yellow ko yan, si Yellow ko yan. Ang bait-bait niya ni Yellow, kala niyo ba? Ingay, grabe. Kung hindi namin pinansin, no, nandun na sila sa baba, kumpulan, no. Kung kumpulan, nag-meeting-meeting. Oh, ito mo yan, hihingit talaga tayo. Oh, ito, kumpulan sila, oh. Aray, puta. <laughs> Yellow, kinagat ako. Yellow, kinagat. Uy, uy, uy. Hindi ka naman. <laughs> Gago siya. Gago ako kinagat, di ikaw. <laughs> Sira ulo akong. Kung alam mo, ikaw kinagat eh. <laughs> Masyado ko naman overreacting. Hindi ka naman kinagat. <laughs> Ah, ah, overreaction si... Ah, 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 oh, diba? Oh, mapogi-pogi yan.